Sa isang tahimik na bayan sa lalawigan ng Batangas, nakatira si Marikit, isang babaeng 40 taong gulang na may malalim na sugat sa puso. Ang kanyang kwento ay isang salamin ng mga pangarap na nawasak at mga pag-ibig na hindi natupad, ngunit puno rin ng katapangan na humarap sa realidad ng buhay. Si Marikit ay lumaki sa isang simpleng pamilya sa bayan ng Lipa. Sa kanyang murang edad, nakilala niya si Lito, ang kanyang unang pag-ibig. Si Lito ay isang binatang matyaga at may pangarap na palaging nangangako na balang araw ay siya ang magiging katuwang ni Marikit sa buhay. Sa loob ng 6 na taon, ang kanilang relasyon ay puro tawagan at mga lihim na pagkikita lamang, dahil si Marikit ay abala sa kanyang pag-aaral sa Maynila at si Lito naman ay nagtatrabaho upang maitaguyod ang sarili. "Parang teleserye lang ang buhay ko," madalas sambit ni Marikit habang nakatingin sa lumang litrato nila ni Lito, na parang siya ay nanonood ng pelikula sa sinehan ng bayan kung saan sila madalas nagkita noon. Sa bawat tawag ni Lito, tumitibok ang puso niya ng mabilis, ngunit sa likod ng mga pangakong iyon ay unti-unting naglaho ang pag-asa. Isang gabi, bigla na lang naglaho si Lito sa kanyang buhay. Hindi na siya tumawag, hindi na nagparamdam. Sa halip, isang araw, nakita ni Marikit ang litrato ng kasal ni Lito sa isang babae na hindi siya. Parang isang suntok sa dibdib ang mga sandaling iyon. Ang babaeng iyon ay si Teresa, isang dalagang taga-Lipa din na walang gaanong kilala sa kanilang lugar, ngunit naging misis ni Lito sa loob ng ilang buwan lamang matapos niyang iwan si Marikit. Sa kabila ng sakit, hindi nakayanan ni Marikit na bumitaw agad sa kanyang pag-ibig. Marami ang nag-alok ng kanilang puso sa kanya, ngunit walang makakapalit kay Lito. "Parang ako lang ang niloko ng puso ko," biro niya minsan sa kanyang matalik na kaibigan na si Aling Nena habang nagkape sa kanto ng kanilang barangay. Isang araw, dumating si Marco, isang lalaking hindi kilala ni Marikit, ngunit pinilit ng kanyang mga magulang na makilala para sa posibleng kasal. Si Marco ay mayabang, may mga bisyo, at may ibang mga sikreto na unti-unting bumagsak sa kanilang pagsasama. Siya ay palaging nakasuot ng maong na pantalon at simpleng polo na may bahid ng amoy ng alak. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang tingin, tila laging nagkukulang sa pag-ibig. Sa unang gabi ng kanilang pagsasama, nagulat si Marikit nang malaman niyang si Marco ay mahilig manood ng mga pelikulang hindi angkop sa kanilang kultura. Iniwan siya sa kwarto habang siya ay nanonood ng mga iyon sa sala. Parang nanonood siya ng pelikula pero sinasabi niyang drama ang buhay niya. Isip niya na may halong pang-aasar. Hindi nagtagal, napansin ni Marikit na si Marco ay may mga lihim na pag-uusap sa ibang babae sa telepono, at madalas din siyang nakikita na gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Sa kabila ng lahat, nanatili si Marikit sa piling niya, umaasa na magbabago ang lahat. Ngunit ang bawat araw ay isang pakikipaglaban para sa kanyang kaluluwa. Isang gabi, habang si Marco ay lasing na, nagpasya si Marikit na subukan ang mga bisyo ni Marco upang mapanatili ang kanilang relasyon.
Ngunit sa bawat higop ng alak at bawat pag-inom ng gamot, lalo lamang siyang nalulubog sa dilim ng kawalang pag-asa. Ang kanilang tahanan ay naging pugad ng sigawan, luha, at pagkasira. Nagpatuloy ang 5 taon nilang pagsasama na puno ng pagdurusa at pagkakahiwalay ng damdamin. Nagkaroon sila ng dalawang anak, ngunit si Marikit ay hindi nakapaglaan ng sapat na pagmamahal sa mga ito dahil sa kanyang kalagayan. "Parang robot lang ako, gumagawa ng mga bagay-bagay pero walang puso," sabi niya sa isang tagpo habang pinagmamasdan ang kanyang mga anak na naglalaro sa labas ng kanilang bahay. Isang araw, dumating sa buhay ni Marikit ang isang hindi inaasahang pagsubok. Sa kasal ng pinsan ni Marco sa bayan ng Tanauan, muli niyang nakita si Lito, kasama ang kanyang asawa at anak. Ang pagtingin kay Lito ay nagdulot ng matinding sakit at pagkalito sa kanyang puso. "Parang sinapak ako ng tricycle sa ulo," biro niya sa sarili. Hindi niya matiis ang mga damdaming ito kaya't unti-unti siyang naghiwalay sa realidad, nabalot ng lungkot at pangungulila. Naramdaman niyang si Lito pa rin ang kanyang tunay na pag-ibig, ang taong hindi niya kayang kalimutan kahit na siya ay nasaktan ng labis. Sa kabila ng lahat, may isang lihim na bumabalot sa kwento ni Marikit. Isang lihim na maaaring magbago ng lahat. Isang sulat na natuklasan niya sa lumang baul ni Lito, na naglalaman ng mga salita ng pagsisisi at pangako. Ano kaya ang nilalaman ng sulat? At paano ito magbabago sa kanyang buhay? Ang kwento ni Marikit ay nagsisimula pa lamang. Sa likod ng kanyang mga luha at sugat, may pag-asa pa bang makatagpo siya ng tunay na kaligayahan, o masasaktan lamang siya ng higit pa? Sa sumunod na mga araw, si Marikit ay nagising ng may kakaibang sigla sa kabila ng bigat ng kanyang puso. Dala-dala ang sulat mula kay Lito, na iningatan niya na parang isang kayamanang matagal nang nawawala. Pilit niyang binasa at muling binasa ang bawat salita. Ang sulat ay puno ng pag-amin, ng mga lihim na hindi naipahayag noon at mga pangakong hindi natupad. Sa bawat pahina, parang naririnig niya ang tinig ni Lito na humihingi ng tawad, ngunit kasabay nito, isang tanong ang paulit-ulit na sumagi sa kanyang isipan: bakit ngayon lang, isang hapon? Habang nakaupo sa balkonahe ng kanilang lumang bahay sa Lipa, si Marikit ay nakasuot ng puting blusang may maliit na borda sa gilid at isang mahabang palda na bahagyang naglalantad ng kanyang mga binti, na tila nag-aanyaya ngunit may pag-iingat pa rin. Sa kanyang mga paa ay nakasuot siya ng simpleng tsinelas na gawa sa banig, at sa kanyang mga kamay ay may pulseras na gawa sa perlas na minana pa niya mula sa kanyang ina. Ang kanyang buhok ay malambing na bumabagsak hanggang balikat, at ang kanyang mga mata ay naglalaman ng halo-halong lungkot at pag-asa. "Marikit, anong balak mo?" Tanong ni Aling Nena, na dumating upang magdala ng pagkain at makipagkwentuhan. "Aling Nena, gusto kong malaman ang totoo. Hindi ko na kayang magpanggap," sagot ni Marikit habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw sa likod ng mga bundok ng Batangas. Sa gabing iyon, nagdesisyon siyang tawagan si Lito. Hindi na niya alintana ang takot at ang mga pangamba, kailangan niyang marinig mula sa kanya ang lahat ng sagot.
Napansin niyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang hinahawakan ang telepono, at ang kanyang puso ay tila sumisigaw sa tuwa at takot. "Hello, Lito." Mahina niyang binitiwan ang tawag, "Marikit. Ikaw ba iyan? Ang tagal kitang hindi narinig," sagot ni Lito na may halong lungkot at init sa tinig. Nagtagal ang kanilang pag-uusap, puno ng mga alaala, mga tanong na matagal nang nais sagutin, at mga pangakong muling binuhay. Ngunit sa kabila ng mga ito, may isang bagay na hindi maipaliwanag na bumalot sa kanilang usapan, isang lihim na tila pinipigil nila na mabunyag. Habang nag-uusap sila, naramdaman ni Marikit ang init ng kanyang dibdib, ang muling paggising ng damdamin na matagal nang tinatago at pinipigil. Ngunit sa loob ng kanyang isipan, may boses na nagbabala, hindi lahat ng muling pagsasama ay nagtatapos sa kasiyahan. Kinabukasan, naglibot si Marikit sa bayan ng Lipa, dumaan sa mga pamilihan, mga kapehan, at mga simbahan na dati nilang pinuntahan ni Lito. Sa bawat sulok, parang may mga matang sumusubaybay sa kanya, mga matang puno ng kwento at lihim. Naramdaman niyang may mga taong alam ang kanyang kwento, mga taong nagmamasid mula sa dilim. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa simbahan, nadama niya ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanyang balat. At narinig ang isang boses mula sa dilim, "Hindi mo dapat hinayaan na muling bumalik si Lito sa buhay mo." Nanlaki ang mga mata ni Marikit at mabilis siyang tumalikod, ngunit wala namang tao ang kanyang nakita. Ang mga yapak sa kalsada ay tila mga paalala ng mga suliraning paparating. Lumipas ang mga araw, at sa tuwing tatawag si Lito, palaging may mga tanong si Marikit na hindi niya maitatanggi. Ano ang tunay na motibo ni Lito? Bakit siya iniwan noon? At anong sikreto ang tinatago nila pareho? Ngunit kahit na puno ng pagdududa, hindi niya kayang talikuran ang pag-ibig na matagal nang nakatanim sa kanyang puso. Sa isang pagkakataon, nagplano silang magkita ni Lito sa isang maliit na kainan sa bayan ng Tanauan. Si Marikit ay nagsuot ng pulang saya na bahagyang naglalarawan ng kanyang hubog na katawan, may simpleng puting blusa na bahagyang nakabukas sa liig, sinamahan ng mga hikaw na perlas na kumikislap sa ilaw ng mga lampara. Sa kanyang mga paa ay mga flat shoes na gawa sa balat, na nagpapadali sa kanyang paglakad ngunit hindi nakakalimutang maghatid ng alindog. Nang magkaharap sila, napansin ni Marikit ang pagbabago sa mga mata ni Lito, may lungkot, may pagsisisi, at may isang lihim na hindi niya masabi. Ngunit bago pa man magumpisa ang kanilang pag-uusap, may isang lalaki ang lumapit sa kanila mula sa likuran, may matalim na tingin at matigas na pananalita, "Marikit, hindi mo ba alam na delikado ang mga hakbang na ginagawa mo?" Tanong ng lalaki habang nakatitig kay Lito. Siya si Mang Bong, isang matandang matalik na kaibigan ni Lito at tagabantay ng kanilang mga lihim.
May mga bagay na hindi dapat binalikan, dagdag pa niya, na para bang nagbabanta. Naramdaman ni Marikit ang bigat ng mga salitang iyon, ngunit sabik siyang malaman ang katotohanan. Ano nga ba ang tinatago ni Lito? At ano ang papel ni Mang Bong sa kanilang kwento? Habang ang gabi ay unti-unting lumalim, nag-iwan si Mang Bong ng babala, kung lalalim pa ang inyong pagsasama, siguraduhing handa kang harapin ang mga dilim na nakatago sa nakaraan. At sa puntong iyon, nagpasya si Marikit na hindi na siya babalik sa kanyang dating buhay, ngunit handa siyang harapin ang anumang panganib upang malaman ang buong katotohanan. Sa likod ng kanyang mga mata, isang lihim ang kumikislap, isang lihim na maaaring magbalik ng lahat ng nasirang pangarap o tuluyang wasakin ang natitirang pag-asa. Ang laban ni Marikit ay hindi pa tapos. Ang kanyang kwento ay patuloy na isusulat sa mga pahina ng panahon, sa pagitan ng pag-ibig, katotohanan at pagtataksil. Sa pagdaan ng mga araw, si Marikit ay unti-unting nagbalik loob sa mga alaala ng nakaraan, ngunit ngayon ay may kakaibang tapang at determinasyon na hindi matutumbasan ng dati niyang pagdaramdam. Hindi na siya ang babaeng nakatali sa mga pangarap na nawasak, siya ay isang babae na handang harapin ang mga anino ng kanyang nakaraan upang mabuo ang sarili. Isang umaga, habang naglalakad siya sa tabing dagat ng Nasugbu, suot ang kanyang paboritong asul na damit na dumidikit sa kanyang katawan na nagpapakita ng malumanay na kurba ng kanyang baywang. Ang mga sandalyang yari sa kawayan ay nakapwesto sa ilalim ng mga payong na gawa sa nipa, habang ang malambing na simoy ng hangin ay nagdadala ng amoy ng dagat at mga sariwang isda mula sa mga bangkang nakadaong. Sa kanyang mga paa ay mga simpleng tsinelas na gawa sa goma, ngunit kahit ganoon, ang kanyang bawat hakbang ay may kasamang kumpiyansa. Dito niya naisip na kailangan niyang maghanap ng mga sagot, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa kanyang mga anak na unti-unting naliligaw sa mundo ng kanilang ama. Hindi na niya kayang hayaan pa na lumala ang mga bagay-bagay. Pinuntahan niya ang bahay ni Mang Bong, ang matandang tagapagbantay ng mga lihim ni Lito. Ang bahay ay maliit, gawa sa kahoy at may bubong na yero, matatagpuan sa isang madilim na eskinita sa bayan ng Lipa. Nang pumasok siya, sinalubong siya ng matamis na amoy ng kape at mga lumang larawan na naka-frame sa dingding, mga larawan ni Lito kasama ang iba pang mga tao na hindi niya kilala. "Marikit," bati ni Mang Bong nang makita siya. "Hindi ko inaasahan na babalik kang muli, lalo na sa ganitong paraan. May mga tanong akong kailangang masagot," malumanay na sabi ni Marikit habang nakatitig sa matandang matulunging mga mata. "Alam mo ba ang tungkol sa mga dahilan kung bakit iniwan ako ni Lito?" Napahawak si Mang Bong sa kanyang ulo, parang nag-iisip ng mabuti bago sumagot. "Hindi lahat ng bagay ay para sa lahat ng tao, anak. Ngunit may mga bagay na kailangan mong malaman, lalo na kung gusto mong umusad." Habang nag-uusap sila, unti-unti niyang ibinahagi ang mga lihim ni Lito, mga bagay na hindi kailanman naipahayag sa kanya. May mga pagkakataon daw na si Lito ay nilulong sa mga masamang gawain na pinipilit niyang itago para sa kapakanan ng pamilya.
May mga taong nagbabanta sa kanya, mga utang na hindi pa nababayaran, at mga pangakong nabigo, pero bakit hindi niya sinabi sa akin ang mga ito? Tanong ni Marikit na may halong sama ng loob, siguro dahil sa takot, o dahil sa pagmamahal na iyon na hindi niya maipaliwanag, sagot ni Mang Bong. Ngunit ang mahalaga ay ngayon, nasa iyong mga kamay na ang desisyon. Paglabas ni Marikit sa bahay ni Mang Bong, naramdaman niya ang bigat ng mga bagong impormasyong dala-dala. Ngunit sa kabila nito, may isang kakaibang kapayapaan na unti-unting sumisibol sa kanyang dibdib, ang kapayapaan ng pagkakaroon ng katotohanan. Sa mga sumunod na araw, si Marikit ay bumalik sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ngunit may bago ng pagtingin sa mundo. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng tapang, ang kanyang mga kilos ay puno ng determinasyon. Sa bawat pagdaan sa kalsada ng Lipa, naramdaman niyang may mga matang sumusubaybay sa kanya, mga matang puno ng hiwaga at palaisipan. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi mula sa simbahan, napansin niyang may isang sasakyan na palihim na sumusunod sa kanya. Ang mga ilaw nito ay malabo at sa bawat liko ay tila sinusundan siya ng mga matang hindi kilala. Naramdaman niya ang takot na matagal nang iniiwasan, ngunit hindi siya tumigil. Sa halip, sinubukan niyang harapin ang anumang panganib para sa kanyang sarili, para sa kanyang mga anak. "Marikit, baka kailangan mo nang humingi ng tulong," sabi ni Aling Nena nang malaman ang nangyari. "Hindi pa, Nena. Kailangan kong malaman ang lahat," sagot niya na may kislap sa mga mata. Sa gitna ng dilim ng gabi, isang lihim ang unti-unting bumubukas, isang lihim na maaari niyang harapin o ipagpaliban magpakailanman. Ang buhay ni Marikit ay patuloy na nakatali sa kwento ni Lito, at sa likod ng bawat salita at bawat pangako, may isang misteryong naghihintay na mabunyag, at sa huling sandali ng gabing iyon, isang text message ang dumating mula sa isang hindi kilalang numero, "Alam ko ang lahat. Handa ka na bang malaman ang buong katotohanan?" Sa puso ni Marikit, may halong kaba at pag-asa. Ano kaya ang susunod na kabanata ng kanyang buhay? Sa pagpasok ng sumunod na araw, si Marikit ay gising ng maaga, ang kanyang katawan ay tila pinupukaw ng isang kakaibang enerhiya. Nakasuot siya ng puting blusang may manipis na lace sa manggas na bahagyang bumabalot sa kanyang mga braso, at isang itim na palda na hanggang tuhod ang haba, na nagpapakita ng kanyang maayos na hugis ng katawan ng hindi labis na naglalantad. Sa kanyang mga paa ay nakasuot siya ng mga simpleng ballet flats na kulay nude na nagbibigay ng elegansya ngunit komportable pa rin. Ang kanyang buhok ay nakaayos ng maluwag na alon na bumabagsak sa balikat, at may bahid ng pabango na halimuyak ng sampagita, ang pambansang bulaklak ng Pilipinas, habang nagkakape sa maliit na kainan sa tabi ng plaza ng Lipa. Inisip ni Marikit ang text message na natanggap niya kagabi. Sino kaya ang nagpadala nito? Ano ang ibig sabihin ng "alam ko ang lahat"? Hindi niya maiwasang madama ang halong kaba at pananabik. Biglang lumapit ang isang matandang babae, si Aling Deli, na kilala sa kanilang bayan bilang isang matalino at mapagmatyag na tagapagbigay ng payo.
"Binibini, napansin kong tila may mabigat kang dinadala," sabi nito habang inilalagay ang kanyang kamay sa balikat ni Marikit. "Aling Deli, may mga bagay na kailangan kong malaman, mga bagay na matagal ko nang gustong sagutin." Sagot ni Marikit na may halong pag-asa at pangamba. Tumango si Aling Deli at umupo sa tabi niya. "Ang buhay, anak, ay parang isang habi ng banig, may mga kulay na maliwanag at may mga hibla na madilim. Kailangan mong alamin kung paano ito haharapin." Sa gabing iyon, nagpasya si Marikit na sundan ang mga bakas ng lihim na ito. Nagsuot siya ng pulang bestida na may malalim na neckline, ngunit hindi labis na bastos, na nagbibigay ng isang malambing na anyo sa kanyang katauhan. Ang kanyang mga sandalyas ay may mataas na takong na nagpapataas sa kanyang tindig at nagbibigay ng kumpiyansa. Sa kanyang mga tainga ay mga hikaw na may maliit na perlas, at sa kanyang mga kamay ay isang gintong pulseras, isang regalo mula sa kanyang yumaong lola. Dala ang kanyang telepono at isang maliit na bag. Pumunta siya sa isang lumang gusali sa gitna ng lipa, isang lugar na tila nilimot na ng panahon. Sa loob nito, may isang silid na may ilaw na malabo at isang lalaki ang nakaupo sa isang mesa, nakatitig sa kanya ng may malalim na intensyon. Ika nga nila, Marikit, ang tadhana ay may sariling paraan upang ibigay ang mga sagot. Sabi ng lalaki na ipinakilala ang sarili bilang Ernesto, isang dating kaibigan ni Lito na may mahahalagang impormasyon tungkol sa mga nangyari noon. Habang nag-uusap sila, unti-unting bumukas ang mga pinto ng nakaraan. Mga lihim na hindi niya inaasahan, mga kasinungalingan at pagtataksil na nagdulot ng matinding sugat sa kanyang puso. Napag-alaman niya na si Lito ay nalulong sa mga hindi kanais-nais na gawain, kabilang ang pagkakasangkot sa mga iligal na negosyo na nagbanta sa kanyang buhay at ng kanyang pamilya. Ngunit may isang bagay pa na mas malalim ang sikretong bumabalot sa lahat, isang lihim na kung mabubunyag, ay maaaring maghasik ng gulo, hindi lamang sa buhay ni Marikit, kundi pati na rin sa buong bayan ng Lipa. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, napansin ni Marikit ang kakaibang galaw ng isang anino sa likuran ni Ernesto, na tila may mga mata na palihim na sumusubaybay sa bawat salita nila. "Marikit," sabi ni Ernesto nang may bigat sa boses, "hindi lahat ng tao ay nais na malaman mo ang katotohanan. May mga puwersa na gustong itago ito sa dilim." Ang mga salita ni Ernesto ay naging hudyat ng isang bagong yugto sa buhay ni Marikit, isang yugto na puno ng panganib, intriga, at paglalakbay sa puso ng kadiliman. Sa pagbabalik niya sa kanyang tahanan, nakita niyang may mga sulat na walang lagda na nakalagay sa kanyang hapagkainan. Ang mga ito ay naglalaman ng mga babala at mga pahiwatig na hindi siya dapat magtiwala sa mga taong malapit sa kanya. Ang kanyang mundo ay unti-unting nagiging isang entablado ng mga pagtataksil, pagpapanggap, at mga lihim na naglalaban sa ilalim ng mapayapang anyo ng kanilang bayan. Habang siya ay nakaupo sa bintana ng kanyang silid, nakatitig sa mga ilaw ng kalsada na kumikislap sa dilim, naisip niya, hanggang saan ako handang pumunta para malaman ang buong katotohanan?
At ano ang magiging kapalit nito? Isang malamig na hangin ang dumaan, at sa kanyang isipan ay may isang tanong na paulit-ulit, maaari bang muling magkaroon ng pag-asa ang isang pusong unti-unting nasira ng panahon at ng mga kasinungalingan? Ang sagot ay nakatago pa rin sa dilim ng kanyang kapalaran, at ang kwento ni Marikit ay patuloy na sumusulat ng mga pahina ng pag-ibig, pagtataksil, at paghahanap sa tunay na sarili. Sa kanyang puso, naroon ang isang lihim na naglalagablab, isang lihim na magbubukas ng pinto sa isang mas madilim at mas mapanganib na mundo, at sa pagtatapos ng gabing iyon, isang text message ang muling dumating sa kanyang telepono. "Hindi pa tapos ang kwento, Marikit. Maghanda ka." Ang bawat sandali ay may dalang misteryo, at ang bawat hakbang ni Marikit ay isang hakbang papalapit sa isang lihim na magpapabago sa lahat. Sa isang maulan at malamig na gabi sa bayan ng Lipa, si Marikit ay naglalakad sa madulas na kalsada pauwi mula sa bahay ni Ernesto. Ang kanyang itim na trench coat ay mahigpit na nakabalot sa kanyang katawan, halos sumunod sa bawat galaw ng kanyang balikat at baywang. Ang kanyang mahabang buhok ay basang-basa, ngunit hindi niya ito ininda. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa dilim, puno ng tapang at pag-aalinlangan. Sa kanyang mga paa ay mga itim na leather boots na matibay ngunit elegante, na parang handang harapin ang anumang unos. Habang naglalakad siya sa makipot na eskinita, naramdaman niya ang bigat ng mga matang sumusunod sa kanya mula sa dilim. Ang mga yabag ng mga sapatos ay tila umaaligid sa kanya, sumusunod sa bawat hakbang. Sino kaya sila? Naisip niya ng mabilis. Mabilis niyang tinaasan ang kanyang bilis, ngunit tila hindi siya makalayo. Sa isang liko, biglang may isang lalaki ang lumabas mula sa anino. Matangkad, may suot na itim na jacket at may mga mata na malamig na parang yelo. "Marikit, hindi mo dapat hinahanap ang mga bagay na ito," babala ng lalaki na may matigas na tinig, ngunit hindi natakot si Marikit. Tumindig siya ng buong tapang, at sinagot, "Hindi ko papayagang takutin ako ng mga anino ng nakaraan. Alam namin kung sino ka, at alam namin kung ano ang ginagawa mo. Ngunit hindi ka dapat magpatuloy," sabi ng lalaki habang inaabot ang isang envelope na may tatak ng isang kilalang sindikato sa kanilang probinsya. Hindi nag-atubiling tinanggap ni Marikit ang sobre, at nang buksan niya ito, nakita ang mga larawan. Mga litrato ni Lito kasama ang ilang mga taong kahina-hinala, mga dokumento na may mga pangalan at mga transaksyon na tila iligal. Nang matapos niyang tingnan ang mga ito, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad. Hindi na ito basta pag-ibig o personal na sugat, ito ay isang laban para sa katotohanan at hustisya. Kinabukasan, bumalik siya sa bahay ni Mang Bong upang ipakita ang mga ebidensyang ito. "Ito na ang sagot sa lahat ng tanong ko," matatag niyang sabi habang inilalagay ang mga dokumento sa mesa. "Ang katotohanan ay parang apoy," sagot ni Mang Bong, "kapag lumaki ang apoy, iniilawan nito ang dilim. Ngunit maaari rin itong sunugin ang lahat ng nakapaligid." Muling nagtagpo si Marikit at Lito sa isang lihim na lugar, isang lumang kapehan sa tabi ng ilog sa bayan ng Tanauan.
Si Lito ay may dalang mabigat na mukha, tila may mga pasaning hindi niya kayang itago. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong na pantalon na nagpapakita ng kanyang pagkasimple, ngunit may hangaring magbago. "Marikit, alam kong marami akong dapat ipaliwanag," ani Lito habang hawak ang kanyang mga kamay sa dibdib. "Hindi ko sinasadya na masaktan ka, at hindi ko rin sinasadya ang lahat ng ito. Bakit mo ako iniwan?" Tanong ni Marikit na may halong lungkot at galit. "May mga puwersa na pumipigil sa akin, mga tao na gusto akong talikuran ka para sa kanilang sariling kapakanan," sagot ni Lito. "Ngunit ngayon gusto kong ayusin ang lahat. Gusto kong ipakita sa iyo ang totoo at gusto kong magsimula tayo muli." Ngunit bago pa man mapag-usapan ang kanilang mga plano, biglang may kumatok sa pinto ng kapehan. Ang isang lalaking may hawak na baril ang pumasok, pinagtakpan ang mga ilaw, at sinabing, "Walang lugar dito para sa mga nagtataksil. Oras na para magbayad kayo sa inyong mga kasalanan." Sa sandaling iyon, si Marikit ay napagtanto na ang kanyang buhay ay nasa bingit ng isang trahedya. Ang lihim na kanyang hinahanap ay hindi lamang isang kwento ng pag-ibig at pagtataksil, ito ay isang labanan para sa buhay at kamatayan, habang ang mga ilaw ay nagsimulang magdilim at ang mga sigaw ay pumuno sa hangin. Ang tanging sigaw na narinig ni Marikit ay ang kanyang sariling puso na sumisigaw ng tapang. At sa huling saglit bago bumagsak ang dilim, isang tanong ang bumalot sa kanyang isipan: hanggang kailan niya kakayanin ang paglalakbay na ito? At sino ba talaga ang tunay na kaaway, ang mga taong nasa dilim, o ang mga anino sa kanyang puso? Ang kwento ni Marikit ay hindi pa tapos. Ang susunod na kabanata ay magbubukas ng mga bagong lihim at mga hamon na mas matindi pa sa kanyang mga pinagdaanan, at sa dilim ng gabi, isang lihim na ngiti ang sumilay sa labi ni Marikit, handang harapin ang kahit anong bagyong darating, dahil alam niyang ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang.